Mahangos kayo ah.
Hoy! Eto! Eto ang 1 milyon! Layuan mo ang anak ko!
Sige. Pero dagdagan mo ng 20.
Hindi.
Ayan na nga ang 1 milyon! Aanhin mo ang 20 pesos.
Pamasahe ko sa jeep. Wala silang panakuli dyan.
Sinasabi ko na nga, be. May namamagitan sa inyong dalawa.
Bibigyan kita ng 1 milyon! Layuan mo ang anak ko!
Nako, hindi ko gagawin yan. Hindi ko lalayan ang anak nyo.
Wow! Ganun mo kamahal ang anak namin?
Pero kung gagawin nyo 1.5, kwarta ko. Sige ho, inyo na yung anak nyo.
Sinasabi ko na nga ba't may relasyon kayo nitong hampas lupang ito? Eto! Eto ang 1 milyon! Layuan mo ang anak ko! Di ba?
Ayoko pa.
Ito na po 1 milyon niyo. Hindi ko po magagawa yan.
Ha? Dahil mahal mo ang anak ko?
Hindi.
Bakit ayaw mo tanggapin itong 1 milyon?
Eh kasi po pag nagkatuluyan kami ng anak nyo, eh sigurado ako mas malaki po yung mana na bibigay nyo sa amin. Kaya no deal na po tayo.
Aha! Sinasabi ko na nga ba't may karelasyon ka na? Hoy, ikaw lalaki. Sandali lang, ha? Eto ang 1 milyon. Lumayo ka sa anak ko! Halika dito. Halika dito. Sinuhulan ko na nga yung boyfriend mo para maghiwalay ako. Hiwalay kayo at maghiwalay na kayo ng tuluyan. Parang ang saya-saya mo pa.
Eh, hindi ko naman po boyfriend yun eh. May utang ako doon. At least ngayon bayad na ako.
Hoy! Eto 1 milyon, ha? Layuan mo anak ko!
Hindi ko po magagawang lumayo sa anak nyo.
Bakit?
Kasi po, marami pa akong gustong malaman tungkol sa'yo. Kasi dati pa, noon pa, crush na crush na kita.
Ano? Ah, crush na crush, ha?
Nga pa.
Sinasabi ko na nga ba, hampas lupa ka. Eto 1 milyon! Layuan mo ang anak ko!
Sige, akin na to ah.
Tumahimik ka!
Pero mama, kasi...
Teka, paano ko?
Sino ka?
Ako ho yung boyfriend niya eh.
Ha?
Eh, sino yung isang lalaki kanina dito?
Wala. Nagtanong lang kung saan papuntang bayan.
Mag-usap tayo.
Yes po, Donya.
Mama, unti-unti nang umiibig ang anak ko sa'yo. Kaya ikaw na ang lumayo sa kanya. Eto ang 1 milyon. Lumayo ka!
Donya, parang kailangan niyo yatang dagdagan to.
At bakit ko kailangan dagdagan yan, ha?
Eh kasi unti-unti na rin umiibig yung isa niyo pang anak.
Swimming!
Swimming ho kayo?
Opo!
Tagal pa to.
Ay, basta full break. Mag-YouTube break.
Ready na siguro yung pool. Tara! Huh?
Ay.
Ina! Gagawin ko na kayo ng tonela. Ay, hindi pala. Gagawin ko na yung fried chicken.
Tonela.
Ano yung tonela ba yun?
Pag pinagsama ang Tide at saka Ariel, bubula ba to o hindi? Bubula po, sir. Kasi pareho silang may borax ingredients. Ganon din po ang aking sagot. Bubula po, sir, pag pinagsama ang Tide at saka Ariel. Hindi bubula. At bakit naman? Kasi walang tubig.
Ma, pwede ba munang bumaba muna at natatai ako eh.
Huwag na, paalis na tayo. Guni-guni mo lang yan.
Ma, pwede ba munang bumaba muna at natatai na ako eh.
Hindi nga pwede, guni-guni mo lang yan. Baho. Ba't amoy tae? Natae ka na yata.
Guni-guni mo lang yon.
Serious to me, put my picture as a profile picture in your Facebook so I know that I am the only one woman that you love.
Funky Remix.
Paminsan-minsan, bawat sandali na lang.
Mo.
Ikaw na. Oh, sira yung gitara. It's you.
Sana tabihan na sa ilalim ng
Time's up. Remix.
Time's up. Time's up.
Hindi ng Tagalog at akala nila pinupuri ko sila, pero sila ay hindi nakakaintindi kaya pwede natin silang ibinta.
Kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, turun naik terus. Kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, turun naik terus. Kau tinggal orang sini turun naik terus. Kau yang kasih keluar kau punya jurus. Dia mulai bikin.
Tatlo!
Funky.
Nakalimutan na kita! Isa! Dalawa! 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 Dalawa!
Sa bawat saglit, handang masaktan, kahit di mo alam.
Nagbilang kayo para make me.
No! Isa! Dua! Tatlo! Empat!
Lima! Enam! Pito! Walo! Siyam! Sangapulo!
Sangapulo at isa! Sangapulo at dua! Sangapulo at tatlo! Sangapulo at empat! Sangapulo at lima! Sangapulo at enam!
Boss, pwede ba magtanong, boss? Ano? Saan ba yung papuntang Quiapo? Quiapo? Oo. Diretsuhin mo lang, sir. Pagdating mo sa may kanto sa dulo, kaliwa ka. Pagkaliwa mo, mga unang kanto, kumanan ka. Tapos, pagdating mo dun sa may kanan, may McDo. Kumaliwa ka ulit.
Oo, boss.
Tapos may makikita kang pabrika ng sigarilyo. May makikita kang gwardiya dun sa labas, dun ka magtanong.
Pagkabilang ko tatlo ka, kalimutan ko na siya!
Siya pa rin po, siyempre, number one.
Ayun. Di sabihin mo kay Mr. Mahal na mahal mo siya.
Hello, mahal. Huwag ka naman magselos. Ikaw ang mahal ko. Number one ka sa buhay ko.
Wow, ang ganda ang hair mo.
Huwag mo siyang number one. Dapat siya na lang ang only one.
My only one.
Yan. Ipagsigawan mo ang kanyang pangalan.
Ulitin mo. Ay, Bobby! Nandito na ako sa Wowowee.
Sabi mo, ba't
Sino ang nagsabi ng salawikain na ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay daig pa sa bilasang isda?
Ma'am?
Uy, dali-dali naman yan eh. Si Berta nagtitinda ng isda sa palengke.
Anong pangalan mo?
Jose Rizal.
Niloloko mo ba ako?
No, ma'am. Si Aling Berta na nagtitinda ng isda sa palengke ang nagsabi sa akin na si Jose Rizal ang nagsabi niyan.